Pasok po.
Magandang hapon po, Doc.
Magandang hapon naman, sir.
Eh, magpapagamot po sana ako, Doc.
Ano po bang ipapagamot niyo, sir?
Eh, nagtatabas po ako ng mga damo. Yung paa ko po, nataga ko po.
Ay, ganun po ba? O sige po, sir.
Opo.
Maupo lang po muna kayo doon.
Po, salamat po.
Ah, sir. Pakitry mo nga po ito, sir. Ano po nakikita niyo, sir? Malabo po ba o malinaw?
Malabo po, ma'am.
Malabo po.
Opo, Doc.
Tanggalin ko po, ah.
Opo, opo, opo.
Ito po. Ano po? Malinaw po ba o malabo?
Mm, medyo malinaw na po, ma'am.
Medyo malinaw po.
Opo, opo.
Wait lang po, sir, ha?
Opo.
Ayan, malinaw. Ano nga po ulit pangalan niyo?
LeerBoy po.
LeerBoy, oh.
Two thousand years later.
Ah, sir, check upin po natin yung mata niyo po, ah.
Doc.
Oh, pakibuksan niyo po mabuti. Ayan, ito po. Oh, ayan. Ah, kaya pala. Opo, ito, ito pa po isa. Pakibukas niyo po mabuti nang nakikita natin. Ayan. Ah, ah, ah.
Doc, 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 sandali. Hindi po itong mata ko ang ipapagamot ko, yung po paa ko.
Eh, kaya nga po, sir. Hindi niyo po matataga yung paa niyo kung wala pong diferensya yung mata niyo. Ay, naku, sir naman.